Natin guys kung lalabas ito sa uh, apoy. Lagay natin dito. Ayan. Oh my God. Ayan. Tingnan natin. <laughs> Parang natatakot ako. Teka nga. Ayan, ayan. Ay. Ayan. Nalabas siya. Naghiwa din ako ng siomai. Ayan, siomai guys. Ilalagay ko siya sa sahog ko to siya sa gulay. Ayaw ah. Tingnan natin kung lalabas, lalabas. Eh. Ayan oh. Titingnan nga natin. Kangkong! Ang kangkong aso. My God. Ang init talaga ng impyerno. Ayan na. Hmm. Kasimpleng luto, masarap. Ayun na. Ayun ang lumasa. Tapos, kunting tuyo. At syempre, lalagyan natin ng water. Ay. Halo-halo. Oh my God. Ayan ang aking niluluto.